I will move to cite in contempt those individuals, Madam Chair, who we issued uh, subpoena to. Guo Huaping, A K A Alice Guo. I will also move to cite in contempt, also to cite in contempt. So, so I also move to cite in contempt Miz Nakaka-dismaya at uh, nakakadismaya dahil uh, pang-apat na hearing na natin to at uh, inibitahan natin itong mga mahalagang resource persons para mabigyan sila ng pagkakataon magpaliwanag, ibigay yung kanilang opinion, ibigay yung kanilang side. At uh, yung ibang mga personalidad dito, nag-issue na tayo ng subpoena, pero parang uh, walang respeto na ibinibigay sa institusyon at sa Senado. Uh, para sa akin, yung pagbabaliwala nila ng subpoena, parang pagbabaliwala at pagwawalang uh, respeto sa ating institusyon at sa proseso na ginagawa natin para makahanap ng katotohanan. Uh, itong pag hindi nila pagdalo ho dito ay kawalan ho yan para sa kanila dahil mawawalan sila ng oportunidad na magpaliwanag. At para sa akin, sinyales ho ito na meron silang alam na ayaw nilang isiwalat o ayaw, ayaw nilang ipaalam sa atin at meron silang tinatago. Uh, yung pag uh, hindi nila pagpunta ho dito para sa akin is a sign of guilt. No? Dahil ito ay pang-apat na hearing na ho natin at ilang beses na rin ho natin na nasabi sa komite kung sino-sino itong mga personalidad. Uh, bibigyan ko kayo ng halimbawa kung, kung gaano kahalaga po itong mga personalidad. For example po, inimbitahan ho natin yung mga incorporators at board of members ng Lucky South ninety-nine na ito po yung na-raid noong two thousand twenty-two at ngayon meron na namang problema. Uh, inimbitahan rin ho natin yung may-ari ng lupa, yung Whirlwind Corporation, kung saan doon natuklasan po yung pinaka, isa sa pinakamalaki at isa sa pinaka-violenteng Pogo Hub sa Pilipinas. No? At uh, wala rin pumunta ho sa kanila. Uh, nag-issue ho tayo ng uh, subpoena para kay Guo Huaping para ipagpatuloy yung ating uh, pagtatanong at higit sa lahat malaman kung sino po yung mga nasa likod nitong Pogo Hub sa Bamban. Uh, pero pangalawang uh, uh, pagtanggi o pangalawang beses niya nang hindi pumunta ho dito, uh, ngayon na kahit may subpoena, uh, binaliwala pa rin niya yung subpoena na inisyu ng committee. May isa pang personalidad na mahalaga ho, yung si uh, Ginang Nancy Gamo, no? Na lumabas po sa maraming papeles, sa papeles ng mga Guo-related companies, sa papeles ng dalawang um, Pogo Hub, yung uh, Zun Yuan at Hongsheng. Uh, pero nagpadala siya ng letter at uh, hindi rin siya makakapunta uh, dahil raw eh, pinagbabawalan siya ng doktor niya. Pero uh, Madam Chairman, nakita ko yung kanyang interview eh. Hindi lang isang beses, o apat na beses yung kanyang interview at uh, lumalabas ho siya para magbigay ho ng mga interviews. No? So Ah, hindi po katanggap-tanggap po para sa atin na nagbibigay ka ng interview sa media, pero yung formal na hearing, yung formal na pagdinig, hindi ka pupunta ho dito. At may subpoena na rin ho na issue. So, Madam Chairman, uulitin ko po yung aking ah, ah, motion in the past, no, nung last hearing. At ngayon, I will ah, move to issue a subpoena ah, dito po sa mga incorporators at board members ng Lucky South ninety-nine Outsourcing Incorporated. Namely ho, si Ronelyn Baterna, si Michael, Michael Mascarenas, Stephanie Mascarenas, Rodrigo Banda, at Mister Jinggu. Itong Mascarenas family ho, interlocking directors ho to na present siya sa Lucky South ninety-nine at present rin ho siya sa Whirlwind Corporation. So in other words, lumalabas parang iisa lang itong kumpanyang ito. No? Pero dahil hindi nga ho sila maka- pum- pumupunta ho dito, hindi natin malalaman yung katotohanan. Uh, again, I will move also for uh, the issuance of a subpoena to the board members of Lucky South ninety-nine. Uh, ito po yung present na mga board members and officers, si Mister Julian Linsangan, who's the president and chairperson. Ito ho sana yung pinakamahalagang personalidad eh, para diretso ho natin tanungin siya kung bakit sa kanyang pasilidad nangyayari itong mga itong mga krimen at uh, itong mga torture na nangyayari. Si Mister Edwin Ang, si Mister Myron Chua, um, again to issue a uh, to issue a subpoena to the incorporators, board members of Lucky South ninety-nine Outsourcing, who are also incorporators of Whirlwind Corporation. Ito yung interlocking. Si uh, Miss Josefina Mascarenas, Mister Xiang Tan, si Mister Daniel Salcedo, ito po yung presidente ng Whirlwind Corporation na kasalukuyan po. Um, maganda rin ho sana marinig sa kanya kung bakit sa kanyang ten hectare property nangyayari itong mga torture at human trafficking. Uh, si Mister Duaren Wu, uh, applicant ho to sa mga PAGCOR, um, uh, uh, itong si Mister Duar, uh, Duaren Wu, uh, yung kanyang pangalan lumalabas to sa marami ring mga papeles uh, related to uh, Whirlwind Corporation. Si Miss Chona Alejandre, who's also a board member of Whirlwind Corporation. And then um, I will move to cite in contempt those individuals, Madam Chair, who we issued uh, subpoena to, uh, si Miss Wen Yilin, Mister Simen Lial Go, si Guo Huaping, A K A Alice Guo, uh, Mister John Jong Guo, Miss Sheila Yel Guo, at Miss Wesley Guo. Uh, nung huling pagdinig ho natin, nag-issue na ho tayo ng subpoena. Uh, para sa akin ho, hindi katanggap-tanggap po yung dahilan ni Miss uh, Guo Huaping dahil um, siya po ang nasa gitna nitong pangyayari sa Bamban eh. Siya po ang may alam kung ano po nangyari. Lahat ho ng application, andun po yung pangalan niya. Siya po yung nagbukas ng pinto para makapasok po itong Pogo Hub. At marami pa tayong katanungan kung sino ba talaga ang nasa likod at sino yung mga kasama niya dito sa Pogo Hub na ito. At uh, uh, I will also move to cite in contempt Miz Nancy Jimenez Gamo, uh, the accountant that incorporated the Guo-related family, uh, Guo-related family businesses and also the two Pogo Hubs. Um, May mga personalidad ho dito na nag-issue ho tayo ng subpoena pero based on the COMSEC, mga dummies or non-existent. Pero uulitin ko na rin po, no, just in case na lumabas ho sila, or also to cite in contempt Miz Jamie Lynn Cruz, Mister Roderick Pujante, at Mister Juan Miguel Alpas. Uh, there's also another personality na crucial ho dito sa ating investigation. Ito po si Catherine Cassandra Ong na nag-issue na rin ho tayo ng subpoena pero hindi ho, wala ho siya dito. So, so I also move to cite in contempt Miz Cassan- Catherine Cassandra Ong. Um, nag-issue rin ho tayo ng subpoena kay Mister Dennis Cunanan para uh, marinig ho yung kanyang uh, side at uh, yung kanyang pangalan ay madalas lumalabas application sa PAGCOR um, in relation to Lucky South ninety-nine. So I move to cite him in contempt as well. Meron pa hong dalawang tao ho dito na crucial. Um, ito ho si Mister Alberto de la Serna at si Mister Jonathan Mendoza. Um, kulang rin, hindi humahanap ng ating COMSEC pero lumalabas rin ho to sa interviews na nakita ko ho sa Rappler yung mga pangalan ho nito. So I also move, will move, I also move to cite in contempt Mister Alberto de la Serna and Jonathan Mendoza. Uh, mga totoong tao ho to dahil nakikita ko to sa mga interviews. So again, Madam Chair, uh, hindi ho magiging kompleto yung ating uh, ating hearing uh, and, and investigation kung wala po itong mga personalidad na ito. Specifically those connected to Lucky South ninety-nine and to Whirlwind Corporation, as well as si Miz Nancy Gamo at si, of course, si Guo Huaping. And uh, po yung mga taong nasa likod nito without these personalities. So I so move, uh, Madam Chair. Thank you.
Madam Chair.
Thank you, Sen. Uh, Sherwin. Before the chair rules on the motions regarding contempt and regarding subpoena, Senator Nancy.
Madam Chair, um, tayo po ngayon ay hawak po natin yung letter of explanation ni Mayor Alice at um, sinite ho niya yung dahilan na he's, she's not mentally fit, Madam Chair. Ang sa akin lang, nakakahiya naman po dun sa mga tunay na may men- mental health condition. Um, I would just like to reiterate, Madam Chair, na seryosong usapin ang mental health at hindi po ito dapat ginagamit na dahilan para magsinungaling. Yun lang po, Madam Chair.
Maraming salamat, uh, Sen.
Madam Chair, if I may.
Uh, Nancy. Yes, uh, Senate President Pro Tempore, you have the floor.
Th- Thank you, Madam Chair. May I know if uh, the legal counsel or the lawyer of uh, Mayor Alice Guo is present here?
COMSEC, is the uh, lawyer of Mayor Alice Guo uh, present at the hearing? It would appear, uh, Sen. Jinggoy, uh, Senate President Pro Temp, that uh, the lawyer of Mayor uh, Alice Guo is not at the hearing.
All right. May I know if she, if uh, Mayor Alice Guo is still in the country? May we inquire from the B I D?